Tama nga, lumusot nga oh. Lumusot ang walkway. Yun oh. Yung galing oh. Sa kabila, bagong pintura na oh. Itong gilid. Saka yung likod. Lumitaw na ang Pasig River Esplanade. Mga classic na ano na railings na ang nilagay, hindi na mga bakal. Ayan. At magandang araw po ulit sa inyo. Ah, sa ano tayo? Sa Jones Bridge. January eleven na ngayon at year two thousand twenty-four na. Mag-update tayo ng Pasig River Esplanade. Ayun, pininturahan pala tong Jones Bridge. Ayun, gumanda na uli oh. Ayan, titingnan natin. Ayun. Medyo malayo pa. Ayan. Ayan, ang titingnan natin. I-update natin. Ah, parang bagong ano na agad to, oh, itong Manila Post Office. Bagong pintura na oh. Hmm. Ayan. Iniba na nila ang design. Parang papaano, ah, papabilog. Ayun. At meron ng walkway. Ayan. Papunta, parang papunta ng ilalim mga kabayan, no? Hmm. So, tingnan natin doon sa baba. Ayan, ginagawa yung railings, mga balustre. Mas maganda na yung design ngayon. Pinagdugtong na. Tapos ang lapit pa ng ano, no, ng Escolta Station, ano. Dali na mapuntahan. Yung Escolta na car park, bagong pintura rin, no.
Tara, puntahan natin doon sa baba. Tingnan pa natin dito. Ito, ayan. Mga poste. Ganda na. Talagang ano na, no? Naging viewing deck na. Alamat, ano? Tingnan natin yung ano dito. Yung gilid ng Jones Bridge. Ang daming mga basura. Ito na lang. Yan. Sana maano rin to, malinis din. Okay na tong ano, tong Jones Bridge. Lumiwanag ang Jones Bridge mga kabayan. Lapit pa naman ito sa ano, no, sa Intramuros. Kayang-kayang lakarin ng mga turista. Diba? Yun, yung pa, laging merong mga nakatambay sa may gilid ng flyover. Ayan. Ito, bagong pintura na, oh. Itong gilid. Saka yung likod. Kawawa naman nangyari sa Manila Post Office, ano? Major na landmark. Hindi lang sa ano eh, sa Maynila. Sa Pilipinas. Ito na, merong ano, may excavator. Yun. Lumitaw na ang Pasig River Esplanade. Mga classic na ano, na railings na ang nilagay, hindi na mga bakal. Yeah, may ano na pala, may halaman na oh. Ganda. Ayun. Mga classic na ano, mga lamppost. At merong merong ramp. Yan. Dalawang level ang ramp niya.
Diba? Napakaganda ng Maynila. Tara, akyat tayo. Hindi pwede umakyat. Salamat. Yan. Merong ramp, pero dito na lang tayo sa ano, sa hagdan. Ah, sira pa yung hagdan. Ito na. Ayun. Ganda. Ito. Puntahan natin dito. Ayun. May mga ano, crane sa ano, sa likod ng Manila Post Office. Ayun. Ah, pinipinturahan yung likuran, oh. Ito pa, oh, ganda, oh. Mas, para mas gusto ko yung design ngayon kaysa sa, sa dati. Tama nga yung sinabi ng, nung ano, yung mama, may hagdan nga, oh. Ayan. May hagdan, oh. Mga kabayan. Petmalung pasyalan to. Andun na ang MacArthur Bridge. Ayun po, ang dami po. Baka, ah, wala pa. Titignan ko lang dito. Hanggang dito lang tayo ba? Yung mga gumagawa na, mga kabayan. Yan. Pininturahan din to, ang likuran, no? Kasing kulay nito, oh. Itong Pasig River Esplanade. Ah, may ano na pala, oh, mga halaman na rin, oh. Yun, oh. Nawala na yung mga street dwellers dito sa likuran. Ang dami pa mga ano, mga classic na lampos na ilalagay. Ito may ano rin, oh. Itong likuran merong ilaw rin. Mas pinaganda pa ang Pasig River Esplanade. Kasi dati ano lang eh, mga bakal lang yung railings. Ito talaga binagay na sa Jones Bridge. Yan. Mga balustre.
Ang daming gumagawa ngayon, oh. Ayan pa. Oh, may ilaw sa mga ano, baitang. Hmm. Dati kasi to, ano to eh, parang magkahiwalay na esplanade. Pinagdugtong na talaga para mas malaki. Ito, wala pang pintura. Yun ang update natin mga kabayan sa Pasig River Esplanade. Doon naman tayo sa ano, sa kabila, sa Binondo Intramuros Bridge. Yun, no? Kalesa. Nagbabaha nga lang dito sa ilalim sa Jones Bridge. Ito siguro aayusin din para kumpleto yung pag, pagpapaganda, no? Ito pa pala, oh. Ayan, may ano dito, merong bakod. Tingnan natin. Tama nga, lumusot nga, oh. Lumusot ang walkway. Yun, oh. Yung galing, oh. Sa kabila. Maganda-ganda to mga kabayan. Ang ganda nito pag natapos to. Grabe, oh. Ayan. Binakura nila. Yun, oh. Hanggang dito. Magdudugtungin na kaya ang Jones Bridge at Binondo Intramuros Bridge.
Hanggang dito yung bakod. Ayan. Hanggang saan kaya ang walkway? Ayan. Ah, dito meron ng naka ano, nakabaon na ano, poste. Ayan. Sabi oh. Ayun, ang Binondo Intramuros Bridge. Ayan, kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo mga kabayan. Subscribe, like, comment, at share nyo rin po kung nagustuhan nyo tong video. Kitang-kita rin dito sa Muelle del Banco Nacional at Plaza Yuchengco ang ginagawang Pasig River Esplanade. Ayan. Pwede pa rin nilang idugtong hanggang ano na, no? Hanggang MacArthur Bridge. Ayan. Magkakalapit lang. Jones Bridge, Binondo Intramuros Bridge. Ayan. Ayun. Haba na ngayon. Bagong pintura na rin ang likuran ng Manila Post Office. Thank you for watching po ulit mga kabayan. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo. Ayun. Paano kaya pag mataas yung tubig ng Ilog Pasig, hindi makakadaan yung mga mamamasyal sa ilalim ng Jones Bridge? Ayan, mag-subscribe na po kayo kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe. At kung bago nyo pa lang po nakita itong aming channel, mag-subscribe na po kayo. Tingnan pa natin.
Itong Plaza Yuchengco, parang ano lang talaga, malapad na sidewalk. Ang lalaki na ng mga puno ngayon. Banaba tree, Alibangbang tree. Ayan. Thank you for watching po ulit. May ramp. Tama-tama. Ayan, oh. Ganda ng Maynila, no, mga kabayan.